Gusto mo?
Yak! Ang sopas na yan nasa swelas ng sapatos!
Kahit gaano kasagwa ang lasa niyan, kahit papano ay may laman ang tiyan natin sa mahabang biyaheng to.
Terrible. Ang tinapay na ito ay di dapat ipakain sa tao dahil maliban sa matigas, mabaho at lasang lupa.
Tiis, malapit na ang Buenos Aires.
Sana naman maganda doon. Baka parehas lang sa Italia na walang makain na maliliit ko mga anak. Kapag walang trabaho sa Argentina, hindi ko na alam ang gagawin ko.
Huwag ka na umiyak dahil makakaraos din tayo.
Eh?
Huh? Huh?
Oh? Hmm?
Hoy, bata.
Huh?
Sopas, gusto mo?
Pwede ba?
Oo, lahat ay pwedeng kumain yan.
Sorry, hindi ko pa alam dahil kasasakay ko lang kagabi.
Meron ka bang gamit dyan na pwede natin lagyan ng sabaw?
Oo.
Ha?
Pwede na po ba dito?
Oh?
Oo, pwede yan. Ayan, puno na.
Maraming salamat.
Matanong ko, bakit ba napakarami mong dalang pagkain dyan sa bag mo?
Yan, bigay sa akin yan ng chef ng barkong Folgore.
Bata, pwede ko bang amuyin sandali?
Ha?
Ang bango. Sige, amuyin mo rin.
Ang bango!
Sa inyo na yan.
Ha? Ibinibigay mo na? Nagbibiro ka ba?
Oh?
Talagang sa akin na ba ito?
Oh.
Hoy! Totoong tinapay! Totoong Italian bread ito!
Ipakita mo sa akin yan! Ipaamoy mo sa akin yan!
Pahingi ng konti para sa anak ko!
Oo, lahat kayo ay bibigyan ko. Dahan-dahan lang ang nguya. Kumain kayo para humaba ang buhay nyo!
Dito muna!
Oh, salamat! Makakakain tayo ng tinapay.
Bata, kainin mo lang dyan lahat ng tinapay at sopas na gusto mo.
Opo, salamat. Oh.
Yun! Kuya, excuse me! Nanggaling ako sa Folgore kagabi. Ako si Marco Rossi. Pakisabi ko anong gagawin ko dito sa barko. Tutulong ako kahit ano pang gagawin.
Wala akong ipapagawa sa'yo.
Kuya, alam ko lahat ng gawain sa barko. All around ako.
Basta huwag ka na lang magpakita sa akin.
Pero ako'y... Ang suplado naman ni Kuya. Hindi niya alam sa Folgore pinupuri ako. Ang bilis ko kayang matuto ng gawain barko. Hindi ba, Amedeo? Huh? Amedeo! Amedeo! Huh?
Kapatid mo ba siya? Kunin mo nga siya. Ayaw niya tumigil sa pag-iyak eh. Pagod na kami sa kakaiyak niya, nakakairita na. Ilayo mo na siya dito!
Halika na. Kilala niyo ba siya? Kilala niyo ba to? Ate!
Hindi ko anak ang batang yan!
Ngayon ko lang nakita ang batang yan. Ilayo mo nga yan dito! Sobrang ingay!
Saan ko siya dadalhin? Pikit mata pa! Clap, clap, clap! Ah! Problema siya. Amedeo, halika, tulungan mo ako. Halika rito! Uy, ang cute ng unggoy, oh! Tingnan mo, nakakatuwa! Oh. <laughs> Kuchi, kuchi! Kilitiin mo!
私のかわいい踊り靴、私。
が踊ればトレリロレロン。おいらの汚れた踊り靴。おいらが踊ればトボトボボトン。
Oh.
踊り靴、私が踊れば
Ha?
Oh, naku po! Bakit mo ginawa yun na medyo? Pasensya na.
Oh. Heto.
Salamat. Pasensya na talaga. Sana hindi yan nasira. Amedeo, tumigil ka! Bumalik ka dito!
Dati na sila magkakilala ng unggoy mo.
Huwag mo siyang istorbohin!
Pasok ka. Ayos lang yan. Pasok ka.
Wow! Ang dami mong puppet! Iba-ibang klase!
Anong pangalan niya?
Ako si Marco. Siya si Amedeo. Unggoy siya ng kuya ko. Magaling ka pala dyan.
Yaya lang ako.
Ha?
Wala talaga akong silbi. Oh, palagi akong sinisisi ng tatay ko. Kaya nga, ang trabaho ko lang ay mag-alaga kay Julieta.
Pero magaling ka. Parang nagsasayaw ang puppet at may sarili itong buhay.
Ako si...
Alam kong pangalan mo. Fiorina, tama ba?
Ha?
At may alam pa akong iba. Magpupunta kayo sa Argentina.
Alam mo?
Isa akong psychic. <laughs>
<laughs> Nino, saan mo ba nahanap ang cute na unggoy na kalaro mo ngayon dito?
Lolo, kilala mo ba tong bata?
Oo, hinahanap ko nga siya. Para ko na rin na po ang batang yan.
Mabuti naman.
Ngayon ko palang nakita ang unggoy na yan dito. Ang akala ko alam ko na lahat ng bagay sa barkong ito. Pero meron pa palang cute na unggoy na kasama natin dito.
Kahapon lang kami sumakay dito.
Kung ganon, ikaw ang may-ari ng unggoy na yan.
Amedeo ang pangalan niya. Ako si Marco Rossi.
Ah, Amedeo pala. Nakakatuwa siyang kalaro. Di ba, Nino? <laughs> Nag-alala ko talaga noong bigla kang nawala. Bumalik na tayo sa mama mo, ha? Iyakin talaga ang batang ito. Halika, dito tayo sa baba.
Mama! Mama!
Nino!
Mama!
Ayan, nandito ang anak mo.
Saan ka ba nagpunta, Nino?
Mama!
Ang batang si Marco at si Amedeo ay kinalaro si Nino kanina sa deck ng barko.
Maraming salamat, Marco.
Ayos po.
Maghintay ka na lang muna, Nino. Naniniwala si Mama na masarap ang kakainin nating tanghalian mamaya. Kaya huwag ka nang umiyak. Hintay lang.
Nagugutom ba siya?
Hindi niya makain ang pagkain binibigay nila. Pero wala naman kaming mahanap na pagkain pwede kay Nino. Hindi ko na alam ang gagawin ko.
Ah, sandali lang po. Amedeo, dito ka lang. Wait lang.
Tingnan mo, Nino. Ang unggoy ay gusto makipaglaro sa'yo. Pakiusap, huwag ka nang umiyak. Wala pang ipapakain si Mama sa'yo.
Sige, kumuha ka lang.
Bakit meron ka niyan? Saan mo nakuha yan?
Ipinabaon sa akin to lahat ng kaibigan kong chef ng Folgore.
Sobrang sarap ng mga yan ah.
Heto, kumuha kayo, Lolo, Auntie. Bakit ayaw nyo?
Ako, wag na. Kung ayos lang sa'yo, baka naman pwedeng yung mga bata na lang ang bigyan mo ng pagkain.
Oo, bibigyan ko.
Heto!
Maraming salamat! Salamat!
Salamat. Magiging masaya na ang mga batang yon pagkatapos nilang matikman ang ibinigay mong pagkain.
Nagpapasalamat ako.
Ayos!
Marco, saang lugar ka ba nanggaling?
Sa Genoa po. Pupunta ako sa Argentina para hanapin ang mama ko na nagtatrabaho doon.
Ganon, pinagtagpo pala tayo ng tadhana. Ako naman ay nagmula sa Buenos Aires at pupuntahan ko ang anak ko at ang asawa niya. Ito namang si Lenata, pupunta sa asawa niya na nandoon na sa Argentina. Ang sabi mo, pupunta ka sa mama mo. Doon ka na rin ba maninirahan?
Hindi. Kung ayos lang si mama, babalik ako ng Genoa.
Babalik? Bakit ayaw mo tumira sa mama mo?
Ang papa at kuya ko ay hinihintay ako.
Pakipaliwanag nga. May papa at kuya ka na nanghihintay sa'yo. Silang dalawa ba ay may trabaho? O mga standby lang sila sa bahay?
May trabaho.
Bakit ganon? Ang papa mo ang naiwan sa Genoa habang ang mama mo na dapat ay nasa bahay lang ang nangibang bansa para magtrabaho. Umalis ang mama mo at iniwan ka noong bata ka pa lang sa bahay ninyo.
Noong una, hindi ko rin maintindihan ang desisyon nila. Nagalit ako nun sa papa ko at kuya ko, pati na rin sa mama ko.
Normal lang yon. Hindi naman kapanipaniwala kung ang isang bata ay hindi magalit kapag iniwan ng nanay niya. Tama ba, Lenata?
Mali ako. Dapat ay mas inintindi ko ang desisyon nila.
Hindi ko maintindihan ang desisyon ng papa mo na hayaang umalis ang mama mo't iwanan ka na lang. Pinayagan ka pa niya maglakbay mag-isa mula Italia papuntang Argentina. Ang isang ama ay hindi dapat ginagawa ang ganyang bagay.
Teka lang, dapat ay malaman niyo ang buong istorya. Si Papa ay manager ng ospital sa Genoa. Maraming mahirap na tao ang humihingi ng tulong sa ospital nila nang walang bayad. Kaya nga, marami siyang naging utang. Nagtatrabaho ang mama ko para mabayaran yon. Noong una, hindi ko alam kung bakit aalis si Mama.
Ana, hindi ko maintindihan kung bakit sobrang masikreto ka pa rin sa akin.
Bakit? Ano bang problema?
Yun nga ang gusto kong tanungin sa'yo. Bakit hindi mo man lang sa akin agad sinabi na pupunta ka pala sa Argentina bukas?
Teka lang, Catalina. Sorry, pero biglaan itong desisyon.
Kahit na nakahanap ka pa ng magandang trabaho, kabaliwang magpunta ka sa napakalayong bansa. Ay, Marco, kawawang bata ka naman. Huwag kang panghinaan ng loob kahit ang nanay mo ay aalis na. Aalagaan kitang mabuti at mamahalin kita bilang tunay kong anak, mahal kong Marco. <laughs>
Tama na yan. Hindi pa alam ni Marco ang sinasabi niyo.
Ano? Hindi mo pa sinabi kay Marco ang pag-alis mo?
Anong sinasabi niya, Mama?
Marco, pumasok ka na.
Pupunta ka talaga sa Argentina?
Tonyo, pumasok kayo ni Marco.
Marco, halika.
Mama!
Bilis, pasok na.
Paumanhin, ang balak ko'y sabihin sa'yo bukas ng umaga. Ipapakiusap ko na rin na alagaan mo ang aking pamilya pag alis ko.
Kahit nabiglaan ang desisyon mo, si Marco ay sigurado malilito kung ililihim mo ang pag-alis mo.
Hindi yun totoo!
Dapat sinabi mo na kaagad.
Sabi ni Mama hindi siya aalis. Sabi niya ang pagpunta niya sa Argentina ay kakalimutan niya na.
Alam mo, kasi nga, may naging pagbabago.
Kung ganon, alam mo pala! Ako lang ang hindi nakakaalam ng plano ni Mama. Ang sama niyo! Mga sinungaling kayo!
Alam naming masasaktan ka masyado. At ito lang ang paraan para bayaran ang utang ni Papa. Marco, alam ni Mama na mahihirapan ka.
Nagsinungaling kayo! Akala ko ba wala tayong iwanan? Magtatrabaho na lang ako para mabayaran natin lahat ng utang ni Papa!
Tigil!
Ah!
Hindi mo man lang iniisip kung ano bang nararamdaman ni Mama at ni Papa.
Marco! Saan ka pupunta, Marco? Tonyo! Si Marco ay...
Dapat kasi matagal na nating sinabi yan kay Marco.
Ang inisip ko kasi mahihirapan ang batang katulad ni Marco na maintindihan yun.
Walang bata ang dapat umintindi ng bagay na ganun. Nakakaawa naman si Marco. Marco.
Marco! Marco!
Makinig ka sa akin, Marco. Ang mama mo ay magpupunta sa Argentina para magtrabaho doon para tumulong sa ating pamilya.
Tama yun. Para sa pamilya natin, naniniwala akong maaalagaan mo ang sarili mo. Maniwala ka sa sarili mo na kaya mo.
Magsalita ka, Marco.
Marco!
Marco!
Hayaan mo na muna. Maiintindihan din niya ang lahat. Marco, paalis na ako, anak. Wala man lang bang pabao na matamis mong ngiti.
Marco.
Huwag ka mag-alala, Mama. Naiintindihan ka ni Marco.
Anak! Oh. Marco, may sakit at lungkot sa buhay ng tao. Pero ang lahat ng ito ay kaya mong lagpasan ng dahan-dahan. Kayanin mo to. Matuto kang lumaki na handang humarap sa lahat ng pagsubok sa buhay. Kahit na anuman, kahit mahirap, tanggapin mong magsasakripisyo ang lahat.
Hoy, Ana, sumakay ka na! Gusto mo bang maiwan ang barko?
Anak, mahal na mahal kita, Marco. Paalam, Marco!
Susulat ako sa inyo! Oo!
Hintayin namin ang pagbabalik mo!
Huwag mo kami kakalimutan!
Mag-iingat ka!
Mahal kita! Huwag niyo kalimutan!
Mama! Alagaan mo ang mga bata! Mama! Si Marco! Mama! Marco! Marco! Mama! Huwag kang umalis! Marco! Mama! Mama! Huwag kang umalis! Marco! Mama! Kawawa ka naman! Patawad, anak ko! Mama! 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 Lakasan mo ang loob mo at harapin ang mga pagsubok sa buhay! Mama! Palagi kang sumunod sa mga utos ng papa mo! Huwag mong kalimutang sumulat! Mahal na mahal kita! Mama!
Mama!
Patawarin mo ako! Pinapangako ko sa'yo! Paglaki ko, susunduin kita sa Argentina!
Tapos, hindi ko man lang inihatid ang mama ko na may ngiti sa labi ko. Hindi ako nakapagpaalam.
Marco.
Nakakalungkot ang iyong storya. Kahit na ang iyong pamilya ay hiwa-hiwalay sa ngayon, alam mo sa iyong puso na magkahawak kamay pa rin kayong lahat sa pag-asa at pag-ibig.
Tingnan mo yon, Amedeo. Mga bituin. Siguro ayan yung Southern Cross na sinasabi sa akin ni Dr. Ron Baldini. Talagang maningning pala. Siguro ngayong gabi, si mama ko at ako ay parehong bituin ang tinitingnan sa kalangitan. Ang maningning na Southern Cross. <laughs> Ang kulit mo! Mama.
Kahit na walang gaanong mainom na tubig at maayos na pagkain, masaya si Marco na malapit na siyang dumating sa Buenos Aires. Bigla na lang umulan at natuwa ang mga imigrante dahil sa wakas, makakaligo na sila at makakainom na ng sariwang tubig. Kaya lang, mapapansin nila na masyadong mabilis ang galaw ng mga ulap at biglang didilim ang kalangitan. Lalakas lalo ang hangin at hahampas sa barko ang mga malalaking alon. Matatakot ang mga imigrante dahil baka lumubog ang sinasakyan nilang barko. Abangan ang susunod na episode! Ang Bumabagyong Gabi!